Pagbibigay ng tulong, pagsuporta sa ating mga matatanda sa pamamagitan ng YouTube. Maligayang pagdating sa aming channel, kung saan naniniwala kami sa kapangyarihan ng paggawa ng pagbabago. Sa video ngayon, mas malapitan nating tingnan ang pambihirang epekto ng komunidad ng YouTube sa buhay ng ating matatandang populasyon, mula sa pagbibigay ng mahalagang suporta sa pagpapanatili hanggang sa paglikha ng mga makabuluhang koneksyon. Ang pagiging YouTuber ay higit pa sa mga online na video. Samahan kami sa nakapagpapasiglang paglalakbay na ito habang nasasaksihan namin ang mga nakakahikayat na kwento ng pagbabago at tumuklas ng mga paraan kung saan maaari kang mag-ambag sa nakagagalak na layuning ito. Magsimula na tayo. Habang patuloy na umuunlad ang mundo, ang ating mga matatandang populasyon ay kadalasang nahaharap sa mga hamon sa pagpapanatili ng kanilang mga tahanan, kalusugan, at pangkalahatang kagalingan. Gayunpaman, ang komunidad ng YouTube ay naging isang sinag ng pag-asa para sa maraming nakatatanda na nangangailangan ng suporta. Kumusta sa lahat? Ako si Jeff Angeles, Creator mula sa Star Pilipinas. At maligayang pagdating sa aking channel. Ngayon, gusto kong ibahagi sa inyo ang paglalakbay na nagbunsod sa akin na gamitin ang aking plataporma para sa mas malaking layunin, pagtulong sa mga matatanda sa kanilang mga pangangailangan sa pagpapanatili. Napagtanto ko na sa pamamagitan ng pag-abot sa aking mga subscriber, makakagawa ako ng tunay na pagbabago sa buhay ng mga taong higit na nangangailangan nito. Sa pamamagitan ng mga kwentong nakakaantig sa puso, nasaksihan natin kung gaano kalaki ang epekto ng mga simpleng gawa ng kabaitan sa buhay ng ating mga matatanda, mula sa pag-aayos ng mga tumutulo na gripo hanggang sa pagbibigay ng mahahalagang pag-aayos sa bahay. Ginagamit ng mga YouTuber ang kanilang mga kasanayan at kaalaman para tumulong. Higit pa rito, ginagamit ng mga YouTuber ang kanilang suporta offline, na nag-oorganisa ng mga nakaka-inspire na kaganapan na nakatuon sa aming matatandang komunidad. Pinagsasama-sama ng mga kaganapang ito ang mga boluntaryo, eksperto, at lokal na negosyo upang lumikha ng isang network ng suporta na tinitiyak na walang maiiwan na matatanda. Ngunit ang pagsuporta sa ating mga matatanda ay higit pa sa pisikal na tulong. Maraming YouTuber ang nagtalaga ng kanilang sarili sa paglikom ng mga pondo sa pamamagitan ng kanilang mga channel, na nagbibigay daan sa kanila na pinansyal na suportahan ang mga pangangailangan sa pagpapanatili tulad ng mga medikal na bayarin, pagbabago sa bahay, at mga serbisyo sa transportasyon para sa mga matatanda. Ang pagiging YouTuber ay hindi lamang tungkol sa paglikha ng nilalaman, ito ay tungkol sa paggawa ng pagbabago sa buhay ng mga tao. Ang suportang ibinibigay ng komunidad ng YouTube sa ating matatandang populasyon ay isang maliwanag na halimbawa kung paano maaaring pagsamahin ang kapangyarihan ng pakikiramay at ang abot ng internet upang lumikha ng pangmatagalang pagbabago. Sama-sama, masisiguro nating matatanggap ng ating mga nakatatanda ang pangangalaga at suportang nararapat sa kanila. Kaya, ano pang hinihintay mo, sumali sa makabuluhang kilusang ito ngayon, at gawin nating mas magandang lugar ang mundo para sa ating mga nakatatanda. Salamat sa panonood ng video na ito at pag-aaral tungkol sa hindi kapani-paniwalang gawaing ginagawa ng mga YouTuber upang suportahan ang mga pangangailangan sa pagpapanatili ng mga matatanda. Kung nakita mong nakaka-inspire ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan. Kung may kilala kang maaaring makinabang sa video na ito, tiyaking ipadala ito sa kanilang paraan. Sama-sama, maaari tayong lumikha ng isang mas malakas at mas mapagmalasakit na komunidad. Manatiling nakatutok para sa higit pang nakapagpapasiglang nilalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell na iyon para hindi mo makaligtaan ang isang nakaka-inspire na kwento mula sa aming channel. Hanggang sa susunod, mag-ingat at ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng kabutihan. Ang video na ito ay aking inaalay para sa aking pinakamamahal na namayapang si Mama Letty. Sobra ko siyang namimiss, kaya ang mga susunod na gagawin kong activities bilang isang YouTuber ay tulungan ang mga matatandang nangangailangan ng maintenance support araw-araw. So hanggang dito na lang mga guys, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Sa mga bago sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video. Maraming salamat, God bless.